Welcome back mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita na naman nga po para sa mundo ng boxing. Dahil halos isang linggo mahigit pa nga lang po ang nakalipas matapos binawian ng buhay ang isa nating kababayan at matibay na pambato sa lightweight division na si Fernando Tagpuno Junior matapos itong mag-collapse sa naging sparring session nito nitong nakalipas na buwan ng Hunyo lamang, ay isang boksingero na naman nga po ang binawian ng buhay ilang oras matapos ang kanyang laban nitong nakalipas na linggo lamang. Dahil ang trenta'y siyete anyos at pambato ng bansang Mexico na si Pedro Antonio Rodriguez na may kartadang fifteen wins with seven knockouts, twenty-six na talo at tatlong tabla ay natagpuan nga pong wala ng buhay sa kanyang hotel room sa Phoenix, Arizona ilang oras matapos itong matalo via six round unanimous decision kontra undefeated boxer na si Phillip Vella. Pagkatapos nga po ng laban ay bumalik si Rodriguez sa kanyang room upang maggayak dahil kakain sana sila sa labas kasama ang iba pang boxer sa naging boxing event na pinamagatang Brawl in the Barrio. Kinumpirma nga din po ito ng asawa ni Rodriguez na si Karla Valenzuela na nakipag-video call pa sa kanya ang kanyang asawa pagkatapos ng laban nito at sinabing lalabas at kakain ito kasama ang ibang fighters at babalik din daw agad ito sa hotel dahil alas tres trenta ng madaling araw ng Hulyo sais ay susunduin na ito papuntang airport. Ngunit di nga po nakasipot si Rodriguez sa nasabing dinner at nung sinundo na ito sa kanyang room para ihatid na sana sa airport ay di na rin ito sumasagot sa mga hotel staff. Kung kaya't minabuti na nilang buksan ang kwarto ni Rodriguez. Dito na nga po nila nadiskubre ang wala ng buhay na katawan ni Rodriguez. Sa ngayon ay patuloy pa din nga po ang investigasyon ng local authority kung ano ba talaga ang ikinimatay ni Rodriguez o kung meron bang foul play na nangyari. Agad namang nagpaabot ng pakikiramay ang huling nakalaban nito sa ring na si Vella at nagpost sa kanyang social media account. Kunting trivia nga lang po mga kaboksing, taong two thousand fourteen ay nakalaban nga po ni Rodriguez si former two division world champion Luis Nery, na kung saan natalo nga lang po ito via third round knockout. At taong two thousand nineteen ay tumigil nga po sa pagboboksing itong si Rodriguez. Ngunit nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang, makalipas ang anim na taon, ay nagbalik aksyon ito kontra Ethan Perez, ngunit natalo ito via third round knockout. At ang laban nito kay Vella ay pangalawang laban niya ngayong taon. At para nga din po sa mga di nakakaalam ay napalaban na din itong si Rodriguez sa bansang Pilipinas. Dahil taong two thousand sixteen ay sinagupa nito ang pambato natin sa Super Flyweight Division na si K J Cataraja na ginanap sa Cebu City Waterfront Hotel and Casino. Ngunit natalo nga lang po si Rodriguez via eight round unanimous decision.